Ang aming nanay, mapagsakripisyo, nagmamahal.
Manila, kahit saan sa Manila.
Oh, bye-bye.
Oh, sige, sige, sige. Naku, ganun wala ako eh.
Oh.
Hmm. Diyos ko.
<laughs> Hindi natin yun.
Ayaw na.
<laughs> Bye-bye.
Atang-atang
Pero Miss Real, saka ano, kakarong.
Marami.
Mm, ano na talaga niya.
Ano mo?
Babay na, babay na, babay na mga lola, lola.
Bye-bye ka, bye-bye, bye-bye. Oh, bye-bye ka, bye-bye.
Uy!
Bye-bye ka, bye-bye. Kaya pala <laughs> matagal na kasama ka pa.
Oo, ayaw magpaiwan eh.
<laughs> Tay, bye-bye.
Oh.
Ang, ang inang tuwing kikisan ko ayaw. Ano yun eh, ayaw? Sabi, ah, hindi ako. Bye-bye, Inang. Bye. Kahit dalawa. Tara.
Naging mayor ng Baliwag.
Hmm. Dalasan nyo na ang tingin. Lexi, ano nangyari? Nakatalikod kaya hindi mo alam ang nangyayari. Ay. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay, si Daddy, oh.
Uy!
Oh, hi daw, oh.
Yung niya na yan. Malapit na.
Nasaan ka dyan? Oo nga. Ayun ka, oh. Kapogi, ah, oh. Tay, anong masasabi mo kay Inang bilang asawa?
Pagka ako'y nalulungkot, nilalapitan ko siya.
Ah, ano? Ah, ganon. Wag, ngayon lang namin nalaman yun.
Pagka magkukwento na yun sa akin.
Ay, pag nalulungkot, nilalapitan mo.
Oo.
Kahit pinapagalitan ka, okay lang.
Pala yun.
Ano ba?
Ah, parang basta gusto mo, pag lumapit ka, <laughs> yung sasalita na si Inang.
Oo, yun.
<laughs> O ano pa?
Magkukwento na yun.
O, malalahanin.
Aalahanin. At
Masikaso.
O, sa, sa paanong paraan?
kumain ka na ba?
Aba, ganun pala si Inang kay tatay. Oh, ngayon lang. <laughs> Ay di ngayon, wala nang magtatanong sa yung ini na kumain ka na ba?
Eh, wala na.
Salamat, tatay.
Ito yung mga anak nyo to.
Oo.
Na lahat ito, anak ko, no? Oo, mga babae.
Sino ba inaanak ko rito, lalaki?
One. Hanggang makamantayan na po ng nanay
Yung sa...
Eh, arte lang. Ang arte.
Ngumingiwi ba?
Oo. Oh.
Hindi nga kahawig dun eh. Parang hindi yung ini eh.
Yun na nga sinabi nga. Sabi nga nila.
Napalitan eh.
Walang palit.
Yes, kung todo to. Hmm, almusal niyo. Saan kayo mag-almusal? Saan ko lalagay ito?
Tama na rin, tama na.
Eh, yung soup tayo. Soup. Sigurado ka, tay? Iisa na nga ako.
Alam ko yung ate niya.
Ate na lang ho.
Hala, hindi ako wala na. Hala. Sino nga ako?
Ano ulit pangalan?
Si Ining si Mang. Kilala mo?
Oh, yun wala akong...
Ay, sino ako?
Eh, yun na nga.
Ay, hindi ako si Ining.
Kaya lahat ng naging anak at naging apo ni Adan nagdurusa dahil sa kanilang pagsuway.
The power of magpipinsan, no?
Design ko kaya. Kahit man ng tricycle. Papumunta sa kahit man ng tricycle. Doon kaya kayo sa ano?
Ang ganda naman. Eh, yung si Anton, tsaka si Klein.
Dito kayo.
Klein, umano kayo dyan. Kay Casey, lumapit ka daw kay Casey.
Paano smile? One. Ayan na, wait lang. Doon ka na kay Tito Patrick.
Andiyan ba si, ano, wala. Teka muna, nasa si Anye?
Wala.
Si Anye!
Ayun si Anye. Ano dali ko po natin.
Sayang, isi-short na sana. No?
O, tingnan niyo yung mga ano, sa likod yung matangkad.
Baka na Chris, hindi kita.
O, si, si Kuya Mark hindi na nakita.
Si Bebo, hindi kita.
Bebong!
Ate, umusog ka dito.
O, sige, usog ka dyan sa gilid.
Yan, yan. Sa mga si O, dito ka, Tin.
Ayan.
Usog ka na konti.
Yan, yan.
Ayan. Bahala na kayo mamili dito.
Balance, ano, portrait?
Alino na camera?
One, two, mas...
Lexi!
Lexi!
Tito Nelson, hagip po kayo.
Tin, may, medyo na konti.
<laughs> Hagip po.
Kay, naki, yan.
Ay, tayo na lang.
One, two, three. One, two, three. Bahala kayo pumili dito.
Lexi! Hi! Lexi!
Oh, one. Oh. Ay na yan. Dami na nito ba?
Akin.
Ayan. Ay, nakuha ba to?
Kuya.
Sabi mo ako sumama dito.
Ikaw.
Hindi, maglalakad kami. Kumain, kuya.
Sabi mo ako sumama dito.
Ikaw.
Hindi, maglalakad kami.
Ice ka
Ice cream daw. Ice cream. <laughs> Nana Linda, daan po kayo sa bahay.
Ayun o, ay akala, akala ko.
Marami pong pagkain kasi doon eh.
Bata, nasa mga bata.
Ah!
Ito, iga, iga, saan to?
Kumain ng pansit.
Nonchalant sila.
Hi, hello.
Wala akong magawa. Ah, init na ito. Lalapit ako sa kanya.
Technically tayo lalapit. At, at
Makakakulot kaya idea, no?
tapos, yung pala yun, ah, ngayon lang namin nalaman yun. Lumalap, pag nalulungkot ang lolo mo, lumalapit siya sa lola mo. Kasi alam niya, <laughs> pag lumapit siya, magkukwento si lola mo. <laughs>